Usap-usapan ngayon sa mundo ng showbiz at social media ang actress na si Kim Rodriguez matapos lumabas ang mga balita at larawan na nagpapakita umano ng kanyang relasyon sa isang kilalang politiko. Marami ang nagulat, naaliw, at hindi rin naiwasang magkomento matapos kumalat online ang mga detalye tungkol sa umano'y malapit na ugnayan ng aktres sa isang gobernador na sinasabing hindi lamang nagbibigay ng emosyonal na suporta kundi pati na rin ng pinansyal na aabot daw ng milyong piso bawat buwan. Bukod pa rito, pinaniniwalaan ding binigyan siya ng isang mamahaling sasakyan na may halagang mahigit dalawang milyong piso. Simula ng issue, larawan na nagpainit ng usapan, nag-umpisa ang lahat ng kumalat sa social media, ang isang larawan kung saan makikitang magkasama sina Kim Rodriguez at ang isang lalaking politiko na may akbay pa kay Kim habang ito naman ay may hawak na bouquet ng bulaklak. Sa likod nila, kapansin-pansin ang isang bagong luxury car na may nakalagay pang ribbon na parang regalo. Ayon sa mga netizens, ito raw ay regalo mula sa nasabing politiko na kinilalang si Governor Daniel K. Agad itong naging viral at umani ng samot-saring reaction mula sa netizens, tagahanga, at maging sa mga kilalang personalidad sa showbiz. Ang naturang larawan ay naging mitya ng mas malalalim na usapin at haka-haka tungkol sa relasyon ng dalawa. Allowance na isang milyong piso kada buwan? Bukod sa regalo umanong luxury S U V na tinatayang nagkakahalaga ng dalawang milyon at anim na raang libong piso, mas lalo pang naging kontrobersyal ang issue nang lumabas ang mga ulat online na sinusuportahan umano ni Governor Daniel K. si Kim Rodriguez sa pamamagitan ng buwanang allowance na aabot daw sa isang milyon piso. Marami ang napataas ang kilay, lalo na't walang malinaw na pahayag o kumpirmasyon mula sa dalawang panig. Ang mga balitang ito ay agad na nag-viral at naging trending topic sa iba't ibang social media platforms gaya ng Facebook, Twitter, X, at TikTok. Ang iba ay humanga, ang iba na may nagduda sa motibo ng bawat isa, habang ang ilan ay nagsabing baka may mas malalim pang dahilan kung bakit pinili ni Kim na makasama ang naturang politiko. Mga paratang, confidential fund ng lalawigan. Isang matinding alegasyon ang lumutang matapos ang viral post. Sa isang komento mula umano sa isang netizen na nagsabing kilala niya ang kalakaran sa loob ng Kapitolyo, nabanggit ang isang nakakagulat na paratang. Ang umano'y perang ginamit para sa luxury S U V at buwanang allowance ay mula raw sa apat na raang milyong piso confidential fund ng lalawigan. Ayon sa isang sinasabing insider, si Konsehal Marvin Garcia, umano ang nagsiwalat nito at sinabing ginagamit di umano ang pondo ng bayan sa mga pansariling layunin ng gobernador. Hindi nagtagal, ang mga paratang na ito ay naging mitya rin ng pampulitikang usapin kung saan ang iba ay agad humusga kay Governor Daniel habang ang iba na may naniniwalang ito ay isang black propaganda lamang na layuning sirain ang imahe ng gobernador, lalo't malapit na rin ang eleksyon. Opinyon na ng publiko, ginto nga ba ang pagmamahalan? Habang patuloy ang paglabo ng sitwasyon, ang masa ay hati ang pananaw. Marami ang nagtanggol kay Kim Rodriguez, sinasabing may karapatan siyang magmahal ng kahit sino at tumanggap ng regalo, basta't ito ay bukal sa loob at hindi labag sa batas. Sa kabilang banda, hindi rin maiwasang magkaroon ng mga bashers na tinawag siyang sugar baby or user.
Ayon sa ilang social media users, hindi raw papatulan ni Kim Rodriguez ang isang mas matandang politiko kung wala itong makukuha kapalit. May ilan din ang nagsabing baka scripted lamang ang lahat ng ito at parte ng isang publicity stunt o kampanya para sa isang posibleng show o pelikula. Hindi rin nawala ang mga komento ng mga fans na nagsasabing kung tunay nga ang relasyon ay wala naman talagang masama rito, basta't totoo ang nararamdaman ng bawat isa. Ayon pa sa kanila, wala sa edad, estado sa buhay, o katayuang politikal ang batayan ng pagmamahal. Sagot ni Kim Rodriguez sa mga bashers. Sa kabila ng mga issue, hindi na napigilan ni Kim Rodriguez na magsalita at sagutin ang ilan sa mga mapanirang komento sa kanya. Sa isang post sa kanyang social media account, matapang niyang hinarap ang mga akusasyon at sinabing hindi totoo ang lahat ng paratang. Hindi man direkta ang kanyang tugon tungkol sa relasyon nila ni Governor Daniel, malinaw ang kanyang mensahe na hindi siya nagpapagamit o umaasa lang sa pera. Ayon sa kanya, matagal na siyang nagsisikap sa showbiz at may sarili siyang kita. Dagdag pa niya, hindi niya kailanman ikinahiya ang pagtanggap ng regalo lalo't galing ito sa taong espesyal sa kanya. Sinabi rin niyang hindi niya kailanman ginagamit ang kanyang kagandahan o kasikatan para lamang makaahon sa buhay. Dahil aniya, mas mahalaga ang dignidad kaysa sa kayamanan. Walang kumpirmasyon, pero may palatandaan? Sa kabila ng mga haka-haka at patuloy na diskusyon, wala pa ring formal na pahayag mula kina Kim Rodriguez at Governor Daniel tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Gayunpaman, marami ang nagsasabi na sapat na raw ang mga litrato at kilos ng dalawa para masabing may relasyon na talaga sila. Ang larawan na kumalat kung saan makikitang nakaakbay si Governor kay Kim, may hawak pang bulaklak at may bagong kotse sa likod ay tila nagpapatibay sa mga spekulasyon. Dagdag pa rito, ayon sa ilang malalapit sa aktres, madalas daw itong may kasamang bodyguard na pinapadala mismo ng gobernador, na tila nagpapakita ng matinding concern at proteksyon. Reaction mula sa kapwa-artista at industry insiders, hindi rin nakaligtas ang isyong ito sa mga kapwa-artista ni Kim Rodriguez. Ilan sa kanila ang nagpahayag ng suporta habang ang iba naman nagpayo na manatiling pribado ang mga ganitong aspeto ng buhay. Ayon kay Bianca Umali, kung saan ka masaya, suportahan ka namin, pero sana hindi ka naaapektuhan ng mga maling akusasyon. Si Direk Jose Javier Reyes ay nagkomento rin sa issue, anya, sa industriya ng showbiz, hindi na bago ang mga ganitong balita. Pero ang mahalaga, dapat alam natin ang hangganan ng personal at professional na buhay ng bawat artista. Ano ang sunod na mangyayari? Sa ngayon, hindi pa malinaw kung ano ang magiging kahihinatnan ng kontrobersyang ito. Aasahan na lamang ng publiko kung may magiging opisyal na pahayag ang magkabilang panig. Ngunit habang wala pa, patuloy na magiging laman ng balita at chismis ang isyong ito. At siguradong may mas marami pang rebelasyon na maaaring lumitaw. Panawagan ng ilang grupo. Investigasyon? Dahil sa issue ng umano'y paggamit ng pondo ng lalawigan, may ilang sektor na nananawagan sa Commission on Audit, C O A, at Department of the Interior and Local Government, D I L G, na magsagawa ng masusing investigasyon. Ayon sa kanila, hindi lamang ito tungkol sa showbiz o relasyon. Ito ay usapin ng transparency at integridad sa paggamit ng pera ng bayan.
Kung mapapatunayang may bahid ng katotohanan ang mga alegasyon, ito ay maaaring magdulot ng malalaking epekto hindi lamang kay Governor Daniel, kundi pati na rin kay Kim Rodriguez na ngayon ay bahagi na rin ng iskandalo. Os. Tage. Sa wakas, pag-ibig, politika, at intriga. Sa panahon ngayon kung saan mabilis kumalat ang impormasyon at mas mabilis pa ang husga ng publiko, hindi maiiwasang maging sentro ng usapan ang sinumang personalidad na sangkot sa kontrobersya, lalo na kung ang mga aspeto ng kanyang buhay ay kinabibilangan ng pera, kapangyarihan at pag-ibig. Kung totoo man ang relasyon nina Kim Rodriguez at ng gobernador o isa lamang itong chismis, isa lang ang malinaw sa mata ng publiko, lahat ay may karapatang magkomento, pero sa huli, ang katotohanan ay nasa pagitan lamang ng dalawang taong sangkot sa kwento. Kayo, mga ka-showbiz, ano ang masasabi niyo sa isyong ito? Sa inyong palagay, totoo nga ba ang lahat ng mga usap-usapan o isa lamang itong paninira sa isang matagumpay na politiko at isang sikat na actress? Huwag kalimutang magkomento sa ibaba. At syempre, mag-subscribe para sa mas marami pang maiinit na balita at chismis sa mundo ng showbiz.